ChatGPT, gumawa ka ng isang manok. Ano yan? Naka-shades? Yung manok?
Cool, di ba? May audition yan, tawag ng manok.
Tawag ng manok? O siya, sige, bigyan mo siya ng mikropono.
Mikropono.
Ha? Yung mic? Bakit nasa bibig niya?
Gutom kasi, akala niya uod.
Okay, pakainin mo muna ng kanin. Malaki yung tiyan? Ano yan?
Siyempre busog, buang.
Whew! Ayusin mo na lang yung mic sa bibig niya.
Inayos.
Good. Pakantahin mo na. At bakit may kaldero dyan?
Wala siya sa tono eh, kaya nabato siya ni Lola.
Sige, ilipat mo na lang siya.
Inilipat.
Saan yan? Sa palengke?
Mismo! Nasundan pa nga siya ni Lola.
Pati si Lola nasa paleng... Ah! Tanggalin mo yung matanda dyan!
Tinanggal ang gurang.
Nice! Ngayon, pakantahin mo na yung tipong may nakikinig sa kanya.
Wala nang sintonado.
Yan. Ay, teka lang! Yung kamay ng manok! Naluto?
Tumpak!
Ha? At bakit?
Wala sa tono eh, kaya ayan, tignan mo.
Lechon manok? Ibig sabihin, niluto siya. Ay.